Isang malaking trahedya ang yumanig sa Leyte. Kinilala ang biktima bilang si Acquene Arradaza, 35 taong gulang, dating MissMatagOb 2012, na natagpuang wala ng buhay matapos dukutin ng tatlong armadong lalaki. Ayon sa ulat ng mga autoridad, si Arradaza ay huling nakita noong umaga ng Hulyo 31 sa Ormoc City. Sapilitan siyang isinakay ng mga suspek sa isang itim na Toyota Wigo, may plakang 7099, bago mabilis na tumakas patungong Kananga, Leyte. Makalipas ang ilang araw, natagpuan ang kanyang bangkay na palutang-lutang sa karagatan malapit sa Leyte. Base sa imbestigasyon, naniniwala ang mga pulis na planado at targeted ang pag-atake. Nabanggit din ng kapatid ni Acquene na bago ang insidente, nakikipag-ugnayan siya sa isang lalaking kinilalang si Pay-Up Drilon na residente rin ng parehong barangay. Si Acquene ay isang single mother at caregiver at ngayon ay iniwan ang kanyang pamilya at anak sa matinding dalamhati. Patuloy ang paghahanap ng hustisya para sa kanyang pagkamatay. Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.